Hi! Yan guys, samahan niyo po ako ngayon mag-deliver ng artwork dito sa Mandaluyong. Ayun, puntahan natin guys yung ating kliyente dun sa kanyang condo. Ayan, ang kanyang condo. Yan guys, kahapon siya nag-inquire, kahapon din siya bumili, at ngayon ko siya dineliver kasi nga ginawan ko siya ng freebie. Ayan, ang Sunshine Building. Yan guys. Wala pala siya guys sa condo niya. Sabi niya nasa ano pa siya, nasa nail salon. Kaya pinuntahan ko siya sa nail salon. Nagpapa-pedicure pa daw siya, hindi pa siya tapos. Kaya diyan ko i-deliver yung ating artworks. Yay!
Gustong gusto ko ito dahil alam mo na, single mama ko, tsaka tatlong anak ko. Protected na protected ako sa children, kaya
Ah, pero ano, okay lang na dalawa. Dalawa yung...
yeah, okay na nga. Sige, okay lang. It's part of ano naman sila.
<laughs> So, dalawang girls, tapos isang boy?
Dalawang girls at isang boy.
Ah, kulang ng isang boy pala.
I know.
<laughs>
So, okay lang. Kaya,
Ayan siya, metallic siya, ma'am.
okay. Okay siya. Okay naman yung texture niya.
<laughs>
Kasi papa-frame ko to.
Oo. So, sa...
Ito ba pwede bang pahiga ng ganyan?
Yes, pwede. Pwedeng pahiga. Kahit saan naman eh. Pero yung signature ko, nasa gilid lang siya.
Okay, wala.
Oo. <laughs>
Sige, matagal ka na bang artist?
Yes, 2018 ako parang na-introduce sa ano, sa mga galleries. <laughs> Apa.
Okay, so ipapa-frame ko to. Dadalhin ko kasi to sa Canada.
Ah, sa Canada!
Hindi ko daw to iiwan.
Okay. So dito, parang dito lang kayo nag-stay sa Sunshine.
May condo ako dyan, ipa-Airbnb ko, kaya naghanap ako ng painting na ilalagay ko sa wall ko.
Ah, okay. Ah, yun yung ilalagay.
Pero yung mga small pieces na may signature, sabi ko dadalhin ko na lang.
Oo. <laughs>
Dadalhin ko na lang to sa Canada. Pero parang ipa-frame ko kasi mas mura ang framing dito.
Kung pwede naman na glass sa ano, pwede naman kasi hand carry lang naman eh, maliit lang naman siya.
Yeah.
So kung malaki with glass, parang baka mabasag or mahirap bitbitin sa eroplano.
Oo, yun Hindi ko na ba kailangan ng signature of authorization to?
Ah, Certificate of Authenticity.
Service.
So, send ko sa inyo via email.
Yes, please. Kasi baka hanapan ako sa, ano, sa aeroplano.
Sa eroplano? Ah, kailangan.
Kasi sa immigration, baka
Ah, okay. Sa email, send ko ng email. So, send nyo po sa akin yung email address, then send ko po yung pinaka-COA natin.
send mo naman sa email. Okay.
Certificate of Authenticity. <laughs> Ayan. <laughs> Ano siya, Canson paper siya.
Canvas.
Pero once frame siya, mas ano siya, malulutang yung pinaka-art piece natin. <laughs> And guys, tara lang umuwi at tayo naabutan na ng ulan. At ako ay bumili ng minatamis na sago at saging bilang reward ko sa aking sarili dahil tayo nakabenta ng painting! Painting!